Hello, Palangga. Kumusta ka naman dyan?
Ay, Palangga, kumusta? Kumusta ka dyan?
Okay lang. Ikaw?
Ay, ito, okay lang din Palangga.
May pera ka pa ba?
Ay, ang dami pang pera, Palangga. Dami na, hindi pa naubos yung pera binibigay mo sa akin.
Bakit hindi mo pa inubos?
Na ng mga, ay, Langga, lahat na ng mga kaibigan ko, mga kapitbahay ko dito, mga nangangailangan, nagbigay na nga ako doon, nagdonate na nga ako ng pera doon sa ano, hospital. Ang daming pera mo na pinapadala mo kasi. Di pa naubos-ubos, kaya huwag ka muna magpadala ng pera. Ikaw ba naman eh? Sa isang buwan, 5 beses ka nagpapadala eh.
Wow.
Palangga, ala, anong gagawin ko dito? Nagtambak na nga ako, magsasahod na naman ako. Ipapadala ko na naman sa'yo. Marami pa akong pera dito.
<laughs> No, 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 no.
Naku.
Diyos ko, ay,
Bilisan mo na kasi yan. Ubusin mo na. Bigyan mo na kung sino nung nangangailangan.
na, ako lang ka.
Bigyan mo.
Lahat na, kaibigan ko, mga nagiinuman na kami araw-araw, tapos nagbar pa kami, nagbabahay pa kami. Lahat ng motor ng mga kaibigan ko, naka-full tank yan, araw-araw, libre. Sa akin alak, sa akin pulutan. Di na ubos-ubos yung pera ko lang ka. Ang dami-dami pa.
Nako.
Tapos, pagpapadala ka na naman sa akin.
Naku lang nga.
Nai-stress na ako eh.
Magsasahod na naman ako. Kailangan ko na lang padala naman sa'yo. Kaya bilis-bilisan mo na yan. Ubusin mo na. Anong gagawin ko dito? Ang dami-dami kong pera dito. Tambak na nga eh. Oh, tapos magsasahod naman ako. Sunod na araw, magsasahod ako. Ibibigay na naman nung ano, amo ko. Oh.
Anong gagawin ko dyan? Eh, yung pinadala mo nga sa akin, di ko nga pa maubos. Tapos, papadala mo na naman ako na. Tapos, 50 mil na naman, another na naman 50 mil.
Lahat. Ilan ba yung babae mo ngayon?
Langga, yung babae, lahat binigyan ko sila ng allowance araw-araw.
Sus, Langga, bakit 5 piraso lang? Dagdagan mo pa yan. Gawin mo 10. Ano ba yan para maubos? Bakit 5 pirasong babae lang?
O, langga.
Ano ba yan? Dagdagan mo.
Ah, ang dami ng pera kasi pinapadala mo sa akin.
Bilis-bilisan mo na yan. Ubusin mo na kasi.
Alam mo, tuwang-tuwa nga yung mga kapitbahay ko eh. Kasi alam mo bakit? Araw-araw sila nililibre kong pagkain. Ulam, bigas, lahat na. Tapos, di talaga maubos-ubos yung pera mo talaga. Ay, sinabi ko pa sa'yo, ang dami-dami pa, ando pa nga sa kwarto. Oh.
Langga, ano na, bilis-bilisan mo na yan, ubusin mo na yan kasi magpapadala na naman ako. Ubusin mo na yan. Kasi ano, o sige na, mag-isip ka, mag-isip ka pa kung ano dapat mong gawin para maubos mo yan.
Sige na talaga. Kasi ano ba yan,
O sige na, may gagawin pa ako. May trabaho pa ako. Mag-ano pa ako.
nahihirapan talaga ako paano ubusin yung pera ko.
Ano ko pa, utusan ko pa yung amo ko na ipagtimpla niya ako ng kape. O sige na, tawagin ko pa.
Eh, sige na.
Para ano, ipagtimpla niya ako. Ubusin mo na yan, ha? Yung babae mo, dagdagan mo, bigyan mo sila lahat ng pera.
Oh, sige na, kiss mo muna ako. Sige na, ikikiss mo muna ako.
Wag na. Hindi na nga eh. Hanggat alam mo lang ga, hanggat hindi mo yan naubos, hindi ka makakatikim ng kiss sa akin.
Ang galing! Ang galing!
O kahit ano, hindi kita pagbibigyan. Kailangan ubusin mo yan.